Dapat mamatay!
Palasyo si Jerico at siya rin ang killer?
May mga nakitang evidence sa kwarto nila connecting him to the murders. Pati na yung kay Basil. Mga kadugo niya yung pinatay ni Jerico, Inigo. Si Basil, yung pinagbubuntis ni Beverly. Pero bakit? Bakit mo papatayin yung sarili mong pamilya?
Rebecca! Stop! Nay! Nay! Tama na, Rebecca! Bakit? Walang kasalanan ng anak ko sa'yo!
Hindi! Kailangan patay ko si Sam! Kailangan patayin ko si Sam!
Kunin niyo na siya!
No! Ano ba? Nay! Lumapit ka dito!
Stop! Stop!
Papatayin pa kita!
Let's just hope na mahuli kagad si Jerico para finally, mabigyan na rin ng hustisya ang pagkamatay ni Basil.
Thank you.
For what?
For being Basil's friend. And now mine. I may have inherited Basil's money, but it can't comfort me right now. You can. Your friendship is a better inheritance to me than Basil's money.
No! Hindi pwedeng makulong si Jerico! Kung hindi... Ah! Ah!
Okay, okay. Oo. Are you hurt? Ah, ang baby natin, kumusta? Ah, okay lang. Okay lang. Sigurado ka.
Narinig ko ang mga sigawan. Ano nangyari?
Hahampasin ni Rebecca si Sam. I can't let that happen, so...
Kaya niligtas ako ni Mama. Kaya siya yung napuruhan.
Bakit ka naman sasaktan ng pamangkin ko?
Dahil sinisisi niya ako sa nangyari kay Jerico. Kaya gusto niya akong patayin.
Nalason na ni Jerico ang utak ni Rebecca! Ng pamangkin natin, Kuya Galvan!
Pero kahit alam mo masasaktan ka, mas pinili mo pa yun kaysa masaktan ako tsaka yung anak ko.
I didn't do it just for the baby, Sam. I did it for you. So maniwala ka hindi. I love you like my own daughter. At ang ina, hindi niya hahayaang masaktan ang kanyang anak.
Si Jerico yan ah.
Lintik siya ngayon ah.
Tumawag ka ng backup.
All available units, I repeat, all available units.
Hello. Nandito na ako. Set up pala to.
Magtatawa!
Sumuko ka na!
Jerico!
Inosente ako! May ibang pumapatay sa Palacios! Imbestigahan mo yung pamilya namin! Marami silang tinatago!
Anong sikreto?
Alamin mo kung nasaan yung bangkay ni Rodolfo Palacios! Pati si Rebecca! Yung ex niya!
Jerico, lumabas ka na! Pangako, tutulungan kita! Basta sumuko ka muna!